Hello, hello mga katoto! Isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat. Sa video na ito ay isi-share ko sa inyo kung paano matrace ang location nyo pag nasa biyahe kayo ng eroplano, kahit walang internet o signal. Take note ha, nasa himpapawid po tayo. Okay? Game na!
Una sa lahat, dapat naka-on ang cellphone nyo. At para patunay na wala po tayong signal sa taas ng himpapawid, ay naka-airplane mode po ang aming cellphone. Ibig sabihin na naka-airplane mode, siya po ay totally walang signal. Punta po kayo sa Google Map application at pag nakita nyo po ang Google Map, tap nyo po ito. At pag na-tap nyo na po ito, makikita nyo na po ang lugar at mapa kung saan po kayo ay located at the moment ng inyong flight. May mapapansin po kayo na kulay gray na dot. Yan po ang inyong exact location. Pero pag kulay gray po siya, ibig sabihin, di pa po siya updated location. Maghintay lamang po kayo ng mga about 5 minutes or more hanggang sa magkulay asul po siya o kulay blue. Ayan, at nagkulay asul na po ang dot na iyon. Ibig sabihin, updated location na po siya. Kami po ay manggagaling ng Singapore papuntang Phuket at madadaanan po namin sa himpapawid ang Kuala Lumpur, Malaysia. Ayan na po ang kulay blue na dot, yan po ang aming exact location at makikita nyo po isang red mark, yan po ang Phuket. At malapit na lang, ilang minuto na lang ay makakarating na kami sa Phuket, Thailand. At di nga nagtagal, nakita ko na ang mga maliliit na isla at napakagandang isla ng Phuket, Thailand. See you!
Ay, video na. Video na.